Sa kapapasok lamang po na balita, nakatakdang sampahan ng kaso sa Ombudsman ni Jaybee Sebastian si Senador Leila De Lima. May report ang aming kasamang si Joy Gumatay live mula sa may tanggapan ng Ombudsman. Joy?
Audrey, nandito nga tayo ngayon sa Office of the Ombudsman nang matanggap natin ang na ngayong hapon bandang alas dos ay maghahain ng kaso si Attorney Eduardo Arriba, ang uh, abogado ng uh, inmate ng Bilibid na si Jaybee Sebastian laban kay Senadora Leila De Lima. Sa ngayon, Audrey, ay wala pa tayong established and clear background sa likod ng kasong iyahain laban kay Senadora Leila De Lima, pero meron tayong mga anggulo na tingnan sa, sa likod na hain ng kaso ngayong hapon. Una ay ang naganap na riot sa New Bilibid Prisons last week, Wednesday, kung saan namatay si Tony Co, nag-agaw buhay si uh, Peter Co at nakatanggap nga ng multiple stab wounds ito nga si Jaybee Sebastian. At uh, ayon kay uh, House Speaker Pantaleon Alvarez, malaking factor sa likod ng uh, naganap na riot sa New Bilibid Prisons ang uh, pag-reveal ni Senadora Leila De Lima na di umano'y government asset itong si Jaybee Sebastian. At uh, ayon nga sa ating House Speaker, dapat uh, maghinay-hinay itong si Senadora Leila De Lima sa mga bagay na ibinabahagi niya sa media dahil uh, nasa-sacrifice umano yung uh, seguridad ng ating mga inmates sa loob ng New Bilibid Prison na hinihingan nga sana ng impormasyon ng uh, Kongreso ng mababang kapulungan sa pagpapatuloy ng kanilang pagdinig patungkol nga dito sa pagiging ng uh, illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Isa pang anggulo na nakikita natin, Audrey, na may relasyon dito sa paghahain ng kaso ay ang pagpapatuloy ng uh, sa mababang kapulungan dito nga sa uh, trade, no, drug trade ng uh, ang administrasyon kung saan kalihim pa ng Department of Justice Senadora Leila De Lima. Bukas ito ay magpapatuloy at naalala nga natin na pina mga kongresista ito nga Jaybee Sebastian, ngunit nilinaw niya na punta naganap pagdinig dahil natatakot sila na baka maapektuhan ito ni Jaybee Sebastian na pagdinig. Pero nilinaw ng mga kongresista na pumunta man o hindi si Jaybee Sebastian sa pagdinig ay magpatuloy ang kanilang investigasyon patungkol sa pagiging talamak ng illegal na droga sa loob ng New Bilibid Prisons noong nagdaang administrasyon.
Kasalukuyan po ng legal counsel ng New Bilibid Prison High Profile Inmate Jaybee Sebastian na si Attorney Eduardo Arriba naghain po ng kaso sa Ombudsman laban kay Senadora Leila de Lima. Narito po ang balita.
And, uh, and inexcusable negligence.
Ah, dito ito sa ito, dito ito nag-ugat noong i-transfer ng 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 mga respondents by uh, Director Cruz, uh, Schwarzkopf, uh, Superintendent Schwarzkopf, and Secretary De Lima herself when they ordered the transfer of Jaybee Sebastian from maximum security compound to Building fourteen. It should be noted na bago i-transfer si Sebastian, sumulat siya kay Director Cruz, kay Schwarzkopf, kay Secretary De Lima na huwag siyang dalhin doon sa Building fourteen dahil namimiligro ang buhay niya dahil noong ni-raid ang maximum security compound at yung Bilibid nineteen dinala doon sa N B I dahil maraming nakuhang mga illegal na mga kontrabando at uh, droga sa maximum uh, maximum security compound, ang pinagbintangan na nagsuplong o nagbigay ng impormasyon kina Secretary De Lima ay itong si Jaybee Sebastian. Na noong may plano ang gobyerno na i-transfer sa si, si Jaybee Sebastian sa Building fourteen, sinabi ni Jaybee Sebastian, huwag niyo po akong dalhin doon, mamimiligro ako dahil andin doon, andin doon, uh, andoon yung Bilibid nineteen, doon din nakadetain. Siguradong papatayin siya dahil pinagdudahan siya na siya yung informant ng gobyerno. Now, despite that request, still tinuloy pa rin nila, dinala sa Building fourteen hanggang sa nung nagkaroon ng investigation patungkol doon sa proliferation ng illegal drugs dyan sa Maximum Security Compound sa Bilibid, uh, sa New Bilibid Prison, nagkaroon ng press statement si Senator De Lima at sinabi niya in public na itong si Jaybee Sebastian isang asset ng gobyerno. I, dahil dito sa revelasyon na to, lalong nagalit yung mga taong naapektuhan sa raid sa uh, New Bilibid Prison. Kaya tinangkang patayin si Jaybee Sebastian noong September twenty-eight. Lalong lumala at lalo nilang na, uh, pinahamak si Jaybee Sebastian noong inanunsyo na isang asset nga si Jaybee Sebastian. Under the law, kapag ikaw ay asset ng gobyerno, under whatever circumstance, hindi dapat i-disclose kasi manganganib ang seguridad ng isang asset ng gobyerno.
Sir, when do you plan to go back with the wife para formally matanggap na yung complaint?
Uh, bukas po ng umaga, bukas ng umaga.
Sir, di ba convicted si Jaybee Sebastian sa kaso, uh, meron pa rin ba siyang karapatan na mag-file ng kaso?
Meron pa rin po, lahat naman tayo, uh, be it a convicted prisoner, meron tayong karapatan na magsampa ng kaso kung halimbawa merong uh, yung mga karapatan mo ay medyo na-violate na, eh, lahat tayo may karapatan. Anyway, in this case, uh, this is being filed by Jaybee Sebastian, represented by the wife, Roxanne Sebastian.
Sir, yung iba pa pang torture.
Uh, maliban doon sa violation sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, uh, Sebastian also files a complaint for violation of the of the Anti-Torture Law of two thousand nine. Kasi po, noong nilipat si Jaybee Sebastian upon order of Secretary De Lima, Director Cruz, and Superintendent Schwarzkopf, nung nilipat siya sa Building fourteen, he was placed in an isolation confinement, solitary cell, kung saan siya lang mag-isa doon, lock up twenty-four seven, walang makausap. So that is mental torture. Under, under the torch, anti-torture law, uh, what is being prohibited is to subject a person to torture. And torture includes not only physical torture, but mental torture. Placing Sebastian in a solitary confinement, locking him, locking him up twenty-four seven, not allowing, not allowing anybody to visit him, that is tantamount to mental torture. Matagal po, matagal po.
Like how long?
We have, we have proof na sa mga panahon na yon, he was locked up twenty-four seven dahil meron kaming mga sulat dated October twenty-seven addressed to, uh, then Secretary of Justice Caguioa na sinabi namin, pagdala kay Sebastian, lock up siya, nasa solitary confinement, that is tantamount to, to torture. We invoke the law against torture.
Pero gaano katagal? Gaano katagal po siya na?
Umabot ng mga hanggang January, Jaybee Sebastian was transferred October sixth of two thousand fourteen. Mga January, ganun pa rin po. Kaya uh, as early uh, as January or February of two thousand sixteen, we also filed a request at we called the attention of uh, uh, the concerned agencies na merong torture na nangyayari dito dahil nga mental torture to, dahil isolation, he, he was isolated from the rest of the prisoners, locked up siya twenty-four seven behind, behind steel bars.
Sir, di ba dahil may attempt sa buhay niya, I mean, hindi ba para sa security niya, kaya siya nilagay sa solitary confinement?
Yun nga po ang concern, dapat hindi na lang dinala doon. Yun yung evident bad faith na sinasabi namin or gross inexcusable negligence ng mga respondents dahil alam na nilang may threats to life, yet dinala pa rin nila doon. It is as if feeding Sebastian to the lions. Andun yung building, I believe it nineteen eh. Pinaghalo-halo sila lahat. That is not prudent thing to do under the circumstances dahil malinaw naman at alam naman nila O public knowledge yon na si Jaybee Sebastian ang pinagbintangan na nagbigay ng informasyon kaya nalaman yung proliferation ng droga sa New Bilibid Prisons. In fact, one month after the raid and transfer of the Bilibid nineteen to N B I, hinagisan ng granada ang maximum security compound, and it is a public knowledge na si Sebastian ang target. And yet, doon pa rin nila dinala sa Building fourteen kung saan andun yung mga suspect na nagpapatay kay Jaybee Sebastian. So malinaw na gross inexcusable negligence ito.
Pero talaga ba, sir, asset po siya ng gobyerno?
We cannot confirm that. Pero yun nga ang sinabi ko, uh, merong public announcement si Senator De Lima na asset si Sebastian. So lalo nilang in-expose for the second time itong tao na ito to danger and to threats to his life. Dahil sabi ko nga, under whatever circumstances, hindi dapat i-disclose na ang isang tao ay asset ng gobyerno dahil mamimiligro ang buhay niya. True enough, after announcement, after the public statement na si Jaybee Sebastian is public, uh, is a government asset, nangyari nga, pinatay si Jaybee Sebastian. Fortunately, buhay pa rin siya hanggang ngayon. There was a frustrated murder, a premeditated plan to kill him. Bakit nangyari yun? Una is yung pagdala nila sa Building fourteen at pangalawa, yung public announcement na isang government asset. Necessarily, magagalit yung mga drug lords sa kanya at kung sino man ang involved dito sa proliferation ng droga sa New Bilibid Prisons.
Sir, you know for a fact na kaya siya nalagay sa solitary confinement dahil that was the only way for the D O J or N B P to keep him safe.
Protect.
Na nasabihan ba kayo doon na kaya lang namin ito ginagawa?
Wala, wala, wala naman pong silang rason kung bakit nilipat si Jaybee Sebastian. In fact, on record, meron kaming request na bibigyan kami ng kopya ng order ng sinasabi nilang interagency, uh, order or decision para ilipat si Sebastian. But we have documents to show that it was former Secretary De Lima who ordered the transfer of Jaybee Sebastian. And that is on record. Meron kaming dokumento na sinabi ni Director, uh, Cruz na we can, they cannot transfer, uh, Sebastian back to maximum security, security compound from, from Building fourteen dahil si Sebastian was transferred upon the orders of the former Secretary of Justice De Lima.
Sir, yung sa solitary confinement yung tinatanong ko, were you informed or parang nasabihan man lang ba kayo na hindi, kaya nga namin siya linalagay solitary confinement dahil kayo na mismo nagsabi na he's in danger. So, Building fourteen pa rin siya pero iso-solitary confinement namin siya para rin hindi siya May ganun bang nangyari na
There was no an, there was no official communication to that effect, but we understand. Kaya nga ang concern namin, dapat na huwag na lang doon sa Building fourteen eh. Kasi nilipat mo nga sa isang safe place, tinutorture mo naman. So that's the effect there.
Attorney,
While, while it may be true that the purpose of transferring Sebastian to Building fourteen is to secure him dahil they believe Building fourteen is the safe place, pero nilalock up mo naman siya doon, nilagay mo siya sa isang safe na, na place, pero in point of effect, tinutorture mo siya dahil lock up siya twenty-four seven.
So attorney, ano, ano po sa tingin niyo, what would have been done kung hindi siya ilipat dun sa Building fourteen upon receiving threats?
Eh, dapat nilipat nila sa ibang facility. Marami pa namang facilities ang, ang, ang N B P. Hindi lang naman Building fourteen, hindi lang naman maximum security compound. Meron tayong medium security compound dyan. But the fact is, ito yung pinaka-salient point. Ando, dinala nila yung Bilibid nineteen sa Building fourteen. Galit na galit kay Sebastian dahil na-raid sila, nalaman yung illegal trade activities nila dahil ang alam nila, ang nagsuplong, ang nag-report, nagbigay ng information si Sebastian. And yet doon nila dinala. So that is gross negligence. Now, ang nangyari pa, they were from the start in transferring Sebastian from the start in transferring Sebastian already grossly negligent. And yet, ito na namang public announcement nila na dinisclose nila, dinidivulge sa publiko na government asset si Sebastian. So, Sebastian is placed twice dito sa danger na to. Not only once, hindi lang isang beses, kundi pangalawang beses. Kaya nangyari yung attempt to kill Sebastian dyan sa Building fourteen dahil na-confirm, na-reinforce yung pag-, pagdududa ng mga drug lords na informant nga si Jaybee Sebastian.
Sir, can you confirm, willing na raw po si J B na makipag-coordinate sa Department of Justice?
I have no comments yet. I have no comments yet. I still have to discuss this with I have no comments yet. I still have to discuss this with Jaybee Sebastian. We are preoccupied with this preparation of this complaint.
Secretary Aguirre.
I'll talk with, uh, Sebastian. I, I, I want confirmation from, uh, Mister Sebastian.
Pupunta ba, sir?
I'm not sure, but, uh, I was informed this morning by, um, by the officers of the Bureau of Corrections that the attending physician, uh, uh, may not allow Sebastian because of his present medical condition. Hindi pa siya, kumbaga yung medical condition niya prevents him from... Bye.
Uh, still uh, in the process of recovery and under observation. Kaya nga, I was told, uh, hindi po pwedeng uh, dalhin siya bukas or sa uh, seven sa Kongreso dahil nakakabit pa rin yung dalawang tubo doon sa chest niya.
Sir, yung pagsampa niyo ng reklamo or balak niyo magsampa ng reklamo, sign ba yan na si Sebastian ay going to work, willing to work with the government na? Kasi parang
Well, uh, hindi ko pwedeng kwan. Kung, kung naririnig nyo yung mga previous announcement namin, right from the very start kung kailan nag-umpisa itong uh, inquiry ng proliferation of uh, illegal drugs, alam, uh, alam ng lahat, pinaalam din namin sa present administration that um, Jaybee Sebastian is willing to cooperate para lang to shed light on this uh, uh, on this ongoing investigation on the proliferation of illegal drugs.
Yung cooperation na ipipinned down ni De Lima, eh categorical.
but with the president lang, di ba?
Well, uh, I will not give any details, basta Sebastian is willing to cooperate.
Sir, it stands, it stands pa rin yung sinasabi niya na sa presidente niya lang sasabihin o kahit na kay D O J na kasama.
Um, actually, yun yung unang stand namin na kay Presidente lang. Pero base dito sa mga recent development, uh, posibleng Sebastian would change his heart or mind. Sebastian would change his heart or mind and he will uh, testify before the uh, inquiry being undertaken or conducted by Congress. But I, I don't want to con- make a confirmation on that. There's a possibility.
Any future actions po, plans?
Filing of uh, this case, we have to focus on the uh, possibility that uh, Sebastian would be testifying uh, before uh, the, the Congress on its uh, inquiry on the proliferation of illegal drugs. Uh, second thing that will be at the foremost of our concern is kailangan hindi maibalik si Sebastian sa Building fourteen. Yun nga po.
Yung cooperation na sinasabi mo, Duterte version yung sasabihin niya.
Uh, hindi ko pwedeng sabihin kanino kung kaninong version yan. If ever Jaybee Sebastian will uh, speak and uh, participate in, in the uh, ongoing negotiation, it would be based on his personal knowledge. I cannot, uh, I cannot say that it will be based on the theory being adopted by the administration or the previous administration.
Pero tungkol sa illegal drugs,
Sebastian will speak uh, everything uh, he knows uh, on his personal knowledge.
tungkol sa drug raid sa N B P yun.
Opo, that's correct. It has re- it has relation to the proliferation of legal drugs.
Ano man, ano, ano yung, anong, anong specifics na sabihin niya?
I, ca- I cannot make any, I cannot give any details because even Sebastian told me things about in N B P, but those statements are couched in general terms. There are no details. It's only Sebastian that could, uh, disclose or could, could give you the details of what, uh, he knows about proliferation of drugs in the Philippines and even outside of it. Huh?
May mga threats ba yung kay
We cannot rule out the possibility because muntik na siyang mamatay at malinaw, premeditated plan. At alam namin na itong grupo na to, kung sino man ang may kagawa na, kagagawan nito, will really move heaven and earth to, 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 to carry on, to implement, para ma-implementa at ma, ma finally, uh, eliminate Jaybee Sebastian.
Tatamaan ba si Senator?
Because ito yung, ito yung, ito yung pinaka plano nila na i-eliminate itong taong to.
Tamaan si Senator De Lima doon sa drugs, sa tingin niyo?
Uh, gaya ng sinabi ko kanina, hindi ko po, hindi ako pwedeng magbigay ng details. Si Mister Sebastian na lang magsabi if ever he would, uh, speak, uh, in line with this, uh, uh, inquiry.
Are we looking into asking for immunity once mag-start yung uh, hearing na present against Sebastian?
If Sebastian would cooperate or if he will not cooperate, he would be compelled to, to be there.
Bakit si De Lima ang sinampahan?
Uh, siguro, uh, alam na natin na hindi naman pwedeng ipahamak niya sarili niya kung wala namang immunity,
Eh ngayon lang naman siya. Eh ngayon lang yung nangyari. Hindi naman na siya opisyal ng D O J.
Dalawa yung sinampang kaso.
kung wala namang, uh, protection, lalo na placing him under the Witness Protection Program.
Yun yung paglilipat sa kanya noon sa kulungan. Pangalawa, yung pagsisiwalat ni De Lima na asset ng gobyerno si...
There's a, there's a likelihood na siguro Sebastian would rather play safe.
Ano nga na bang buhay niya ngayon?
Oo.
Of course, for security reasons.
Yung baga doon nalagay si J B alanganin.
Pero anyway, uh, let's get the bridge when we get there. Pag, uh, tingnan na lang natin kung anong sasabihin niya kung dadalhin siya sa Kongreso.
Okay, sir.
Mm.
Ito may ubos pa eh, oh. Hindi na kasi yan eh.
At yan po ang naging panayam sa legal counsel ni Jaybee Sebastian na si Attorney Eduardo Arriba. Magandang hapon po, ako si Diane Querrer para sa P T V Newsbreak.